After 61 long years, naiuwi na ulit natin ang ginto sa Asian Games. At sa lahat ng pumapel at naging bida, merong isang natatangi sa kanila, si Justin Brownlee, ang resident import ng Ginebra na ngayon tinuturing na national treasure ng bansa. He went from being the main man ng mga kabarangay
He lets fly.
to being the savior ng Pilipinas nung kailangan na natin ng himala.
Kouame providing the shield. It's a three. Yes!
Sino bang mag-aakalang ang dating pinagdudahan ni LA Tenorio
Pagdating, nangyari to, wala man lang rubber shoes.
ay ang magiging pinakamalaking piyesa sa makasaysayang tagumpay na ito ng Pilipinas? Pero bago tayo magumpisa, may papakilala muna ako sa inyo, ang 1xBet. Tara't gawin natin mas interesting ang panonood mo ng basketball dahil pwedeng tumaya rito sa mga paborito mong koponan, kahit na ano pang liga yan. Hulaan lang kung sino ang mananalo, mag-overtime ba o hindi, at matsambahan mo lang ang mga ito, ay sure na ang panalo mo. Ganun lang kasimple. At lahat ng liga nandito, FIBA, NBA, Euroleagues, PBA at marami pang iba. Kaya mag-register na at maglaro at gamitin na rin ang ating promo code para sa bonus sa inyong unang deposit up to 7,000 pesos. Before his historic performance sa Asian Games, he was a 6-time PBA champion, 3-time PBA Best Import, ABL champion, at SEA Games gold medalist. Patunay yan na kapag kailangan natin ng import na handang ipaglaban ng bansa, andyan si Brownlee para sa atin. And his character, humility, and resilience are what made him the perfect naturalized player para sa Pilipinas. Sa mga oras na wala nang mapuntahan ng opensa, ibigay lang ang bola sa kanya at ang kanyang demeanor sa loob ng court ang magpapakalma sa kanyang mga kasama. Inangasan tayo ng ibang lahi, walang paki si JB at hahayaan na lang na ang laro niya ang magsalita para sa kanya. Tanungin na lang natin ang Cambodia, Iran at China na paniguradong natuto na na wag munang mag-angas hanggang may oras pang natitira. At sa mga pagkakataong lahat ay sumuko na, binigyan niya tayo ng pag-asa at gumawa ng mirakulong kahit na mismo si Coach Tim Cone ay hindi makapaniwala. Yan si Justin Noypi para sa atin. Walang dugong Pilipino pero mas Pinoy pa sa ibang kalahi natin. Hindi ko rin nga maintindihan ang mga bumabatikos sa taong ito. Mapaloob o labas ng court naman kasi wala kang masasabing masama sa mamang ito. Mula sa pagtrato ng mga fans, pagtanggap ng kultura ng bansa, hanggang sa disiplina niya sa loob ng court, wala na tayong pwedeng hanapin pa sa kanya. Akala ko nga ang World Cup na ang magiging highlight ng basketball narrative sa bansa. Dahil hindi man tayo nakatungtong sa second round, nakita naman nating irepresenta ng isang Jordan Clarkson ng Pilipinas sa World Cup. At nagawa nating makapasok sa OQT para magka-chance ang makapag-Olympics. At bonus ding tinambakan natin ang China sa huling laro natin doon. And yun ang akala ko magiging peak ng basketball experience natin ngayong taon. Until this run ng Gilas sa Asian Games happened. Unang dalawang games was easy para sa national team. Against Bahrain and Thailand, hindi pinagpawisan si Brownlee. Nagkaroon pa nga siya ng luxury na hindi maglaro sa fourth quarter kontra Bahrain. Pero he still managed to score 42 points sa dalawang games na yon. But our third game was the real challenge. Kontra sa Jordan with the resurrected Kobe sa persona ni RHJ, natambakan ng Gilas despite JB scoring 24, 6 and 9. Kaya sa mga puntong ito, naglabasan ng mga haters at bashers hindi lang ng national team, kundi pati na rin kay Brownlee. Morale was low sa mga panahon yon dahil kung Jordan nga lang ay natatambakan tayo, paano na lang sa mga mas veteranong koponan sa ASEAN tulad ng Iran at China.
Sana lang tayo pupulutin. Valid yung mga concern na yan. Kahit nga mismo si Coach Tim, pinaghandaan ng todo yan ang iupo niya ng tatlong buong quarter si Brownlee kontra Qatar para ipahinga para sa susunod na game against Iran. And pagdating ng quarterfinals na yon, we witnessed the brilliance ng isang Justin Brownlee. Matapos mawala ng 21-point lead ng Gilas, bagsak na ang balikat ng national team. After being up more than 20 points at the half, nalamang na tayo ng Iran 82-83 with 50 seconds left. But down in the clutch, kanino pa ba tayo pupunta? Siyempre sa ating pambansang import. Iran anticipated the pick and hedged. At ang minor delay na iyon sa recovery ng tao ni Brownlee ay sapat na para makabuelo siya, floater, 2 points and game. Muntikan na. Pero ang composure ni JB who ended up with 36 points at ang coaching ni Tim Cone ang nagparaos sa atin sa larong yon. However, naigapang man natin ang game na ito, ang China naman ang nag-aabang sa atin sa semis. This was a 30-70 game para sa Gilas. 70% pabor sa mga Intsik dahil bukod sa mas matatangkad sila, ay sila pa ang host nation. At very obvious yan sa mga unang yugto ng laro. Ang daming calls na pabor sa China. Kaya natambakan agad tayo by as much as 20 points bago ang halftime. It was very alarming kung gaano kahirap ang Gilas masabayan sila. Kung kahit ano kasing ibato ng China pumapasok, kabaligtaran naman para sa ating national team. Saka nga lang nabuhay ang Gilas at si Brownlee pagpasok ng third at fourth quarter. Finally, nakakapuntos na tayo doon. Pero ang problema, nakakasagot din ang China. Naibaba natin ang lamang to 4 points with 4 minutes left. Ang kaso, nakapagtayo ng 5-0 run ang mga Intsik para ibalik ang kanilang kalamangan to 9 points. 76-67 with 3 minutes left. At sa mga puntong ito, sabi ko sa sarili ko wala na. Kailangan na ng matinding himala at kaunting swerte ng Gilas. Pero nang maka-score si Perez, 7 na lang bigla ang lamang. Baka kaya pa pala. Sinundan ng floater ni Brownlee, down to 5. Medyo nabuhayan ulit tayo ng pag-asa. At nang mag-turnover ang China with 1 minute left, ang kaninang lungkot, napalitan ng kaba. Pero nang makita kong si Brownlee ang may hawak ng bola, aaminin ko, medyo nakakakalma. At tutok sa telebisyon, pinanood ko siyang bumwelo. Step back,
He steps back. Will he get it?
bang, 3 points.
Yes!
And suddenly, buhay na ulit ang dugo ng mga Pinoy. 74-76. Dalawa na lang ang lamang. Nakastop pa ang Gilas and it all boiled down to this play. 30 seconds left, Brownlee wanted the top of the key. Tulad ng naging pamatay niya sa Meralco noon. But sinaraduhan ito ng depensa. Nag-offer si Kouame ng hilaw na single high. Slight drag lang ang naibigay noon. Pero kahit na ganito, sapat na espasyo na ito para kay Brownlee para paiyakin ng mga Intsik. 3 points, nothing but net. Down 20 before the half, now balik sa finals after 61 years. At para kompletuhin ang malapelikulang kwento ng Gilas sa asiad, kailangan nilang bawian ang kaisa-isang koponang tumalo sa kanila sa turnamentong ito, ang Jordan. Pero kahit na natalo tayo nila RHJ nung una, kampante na ako sa game na ito dahil ibang kumpiyansa ang binigay ng panalo natin sa China. At tama nga, ang tagumpay natin sa Jordan ang pinakamadaling panalo natin sa playoffs sa Asian Games. It was also obvious na napaghandaan ni Tim Cone ng rematch na ito at dagdag pang inaalat lahat ng manlalaro nila. Nakapag-uwi muli tayo ng ginto matapos ng mahigit 6 na dekada. Sa tornamentong ito naipakita ng Gilas na with the right players, coach at system, Kaya na nating makipagsabayan hindi man sa world stage, pero at least sa Asia. Ang gintong ito ang sanang maging umpisa ng pagkamulat ng SBP na malayo ang mararating na maliit na pagbabago sa management ng ating national team. Diba? Tinapos ni Brownlee ang Asian Games na nag-average ng 23.4 points. Pero bukod sa numero, ang presensya, leadership at down-the-wire brilliance ni JB ang naging susi sa tagumpay na ito ng national team. Kaya para dyan, maraming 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 salamat, Justin Noypi.